Nagpakasal ako sa lalaking hindi ko mahal, pero natutunan ko siyang mahalin. Hindi ko inakala na mauuwi ako sa isang kasal na walang pagmamahal. Pero minsan wala ka talagang magagawa kapag pamilya na ang sangkot. Ang kumpanya ng pamilya namin ay nasa bingit ng pagkalugi at ang merger sa kumpanya ng pamilya ni Anton ang tanging paraan para masalba ito. Si Anton ay executive sa kumpanya nila pero hindi iyon ang tunay niyang plano para sa buhay. Pangarap niyang magtrabaho sa ibang bansa at itaguyod ang sarili niyang career sa labas ng anino ng pamilya niya. Naghihintay siya ng isang malaking job offer sa Singapore, isang oportunidad na pinaghirapan niyang makuha. Ang problema? Kailangan pa niyang tumulong sa merger at pumayag sa kasunduang kasal sa akin bago siya makapagdesisyon kung itutuloy niya yon o magstay sa Pinas. Sa madaling salita, ang buhay ni Anton ay nakahold dahil sa merger na ito. At ako? Napasubo ako dahil kung hindi ko siya pakakasalan, tuluyan nang mawawala ang lahat ng pinaghirapan ng pamilya namin. Pareho kaming hindi gustong gawin ito, pero pareho din kaming walang pagpipilian. Kasama sa merger ang pangakong magpapakasal kami as a guarantee na magsasama ang mga pamilya at negosyo namin. Hindi ako galit sa kanya, pero galit ako sa sitwasyon. Hindi ko siya kilala masyado. Bata pa kami nang huli kaming nagkita at kahit alam kong matalino at matino siyang tao, pakiramdam ko wala kaming koneksyon. Tahimik siya, laging parang may iniisip. Sa mismong araw ng kasal namin, para akong lumulutang. Hindi ko maramdaman ang saya. Maganda ang gown ko at maayos ang seremonya pero parang wala lang. Sa reception, pinipilit ko lang ngumiti habang ini-introduce kami bilang mag-asawa. Si Anton palaging composed at parang walang pakialam. Siguro masaya siya na tapos na ang kasal, pero ako, walang gana. Pagdating sa hotel room namin, nag-usap kami ng mabilis. "Walang pilitan," sabi niya habang binubuksan ang maleta niya. "Wala tayong kailangang gawin kung ayaw mo." Tumango lang ako. Ayokong maging close sa kanya. May pader na agad akong itinayo at tanggap naman niya yon. Nasa iisang kama kami. King size naman kaya malapad. Dulo sa dulo kami at nilagyan ko pa ng unan ang gitna namin. Gising na gising ako at iniisip kung paano ko haharapin ang bagong buhay ko kasama ang isang estranghero. Wala na akong magawa. Ganito ang nangyayari sa isang tulad kong hindi marunong sumuway sa gusto ng magulang. Napilitan kaming pumunta sa Japan para sa kunwaring honeymoon, courtesy ng mga pamilya namin. Ayokong umalis, pero kailangan. Sa unang mga araw, napansin ko agad na opposites kami. Siya ang tipo ng taong nagpaplano ng lahat. May itinerary na nakaprint pa at bawat oras nakaschedule na. Samantalang ako sanay sa biglaang lakad at spontaneous na mga plano. Noong unang araw namin na delay ang flight. Sa loob ng airport, tahimik kaming naghihintay, magkatabi. May inabot siyang maliit na bagay. Yung libro na tinitingnan ko kanina sa bookstore. "Mukhang gusto mo," sabi lang niya. Akala ko wala siyang pakialam, pero nagawa pa pala niyang mapansin yon. Hindi ko alam kung matutuwa ako o maiinis dahil parang wala pa rin siyang emosyon.
Pero somehow may maliit na kibot sa dibdib ko nang ibigay niya yon. Parang may kakaiba pero naisip ko agad na hindi ko lang inasahan kasi hindi namin kilala ang isa't isa. Halos hindi kami nag-uusap sa buong trip. Kung kakain, magkasalo pero walang kwentuhan. Kung pupunta sa tourist spot, magkatabi pero may distansya. Hanggang isang araw umulan ng malakas habang nasa Kyoto kami. Wala kaming magawa kundi maghintay sa isang maliit na kafe. Tahimik kaming nagkakape habang pinapanood ang ulan. Sa unang pagkakataon, hindi na ako masyadong naiilang sa kanya. Pagbalik namin sa Pilipinas, nagsimula na kaming mamuhay as husband and wife. Sabay kaming pumasok sa apartment na niregalo ng mga magulang namin. Doon ko mas lalong napansin ang mga kaibahan namin. Masyadong organized si Anton, para bang hindi siya pwedeng magkamali. Ang bawat gamit ay nasa tamang pwesto, at bawat galaw niya parang may sinusunod na routine. Samantalang ako, gusto ko ng creative space at gusto ko ng kalat. Nainis ako sa pagiging too perfect niya. Pati kung paano itiklop ang tuwalya, may paraan siya at pinapakialaman pa ang tuwalya ko. May mga araw na hindi ko siya pinapansin. Para bang gusto kong ipakita na kahit kasal kami, hindi ibig sabihin na susunod ako sa style niya. Pero kahit ganun, hindi siya nagagalit. Kahit ilang beses uminit ang ulo ko sa kanya, kalmado pa rin siya. At iyon ang mas nakakainis. Bakit ba ang hirap niyang basahin? Isang gabi nainis ako sa kanya at nagsalita ako tungkol sa kung sino ang dapat mag-grocery. Nagtanong lang naman siya kung dumaan daw ba ako sa Rustans. Nagalit ako at defensive agad dahil sa totoo lang, nawala sa isip ko kahit pinaalala niya noong umaga na paubos na ang supplies namin. Sinabi kong wala naman akong balak na maging asawa niya, na parang may obligasyon akong maglista at bumili ng mga supplies. Ano ba malay ko sa brand na gusto niya eh, O C pa naman siya. Sa inis ko, natulog ako sa sofa. Paggising ko, kinabukasan may kumot na ako. Hindi ako sigurado kung bakit pero nakonsensya ako at medyo natatouch kasi ang haba ng pasensya niya sa akin. Nagtanong lang naman siya, pero ako ang nagsimula ng away. Tapos parang ang immature ko dahil natulog pa ako sa sofa. Medyo pahiya ako ng slight. Habang tumatagal, mas napapansin ko ang mga maliliit niyang ginagawa para sa akin. Binubuksan niya ang pinto kapag nakikita niyang may bitbit ako at sinasabihan akong mag-ingat kahit hindi kami close. At kahit busy siya sa trabaho, pinipilit pa rin niyang kumustahin ako. Akala ko dati, hindi ako pwedeng maapektuhan ng ganon. Pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unti kong napapansin na nagsisimula na akong mapalapit sa kanya. Isang gabi nasira ang stove namin habang nagluluto ako. Dahil wala ng oras para bumili ng pagkain, kumain na lang kami ng instant noodles. For the first time, sabay kaming natawa sa nangyari. Nakakagulat na pwede palang maging masaya kahit nawala ang perfect routine ni Anton.
One time sa isang family gathering, since pareho naming ayaw ng mahabang chismisan, tumatakas kami sa mga tita na mahilig mang-usisa. Sa buong party, nandun lang siya sa tabi ko at hinaharangan ang mga tanong na ayaw kong sagutin, yung mga tanong kung kailan kami mag-aanak. Sa unang pagkakataon, parang partner in crime ko talaga siya. May isa pang gabi na nag-assemble kami ng bagong bookshelf para sa sala. Nakita ko kung gaano siya kahinahon kahit hindi nag-fit agad ang mga tornilyo. Sa bawat hawak niya sa kamay ko para ituro kung paano ikabit ang mga parts, may kakaiba akong nararamdaman. Parang gusto kong palagi kaming ganon. Tapos isang gabi habang umuulan, nawalan ng kuryente sa apartment namin. Walang ibang magawa, kaya naupo kami sa sahig, nagkandila at nagkwentuhan. Dati parang hindi ko siya kilala, pero habang nag-uusap kami, narealize kong sobrang familiar na ako sa presence niya. Familiar at komportable. Noong tumingin siya sa akin, napatitig din ako sa mga mata niya. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero alam kong sa gabing iyon, nagsimula nang mahulog ang loob ko sa kanya. At kahit natatakot akong aminin, hindi ko na rin matatakasan ang totoo. Ayokong mawala siya sa buhay ko. Mula ng gabing yon, mas naging malapit kami ni Anton. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero parang may bago sa amin. Mas madalas kaming magkasama, sabay kumakain at sabay na nanonood ng T V. Pero habang palapit siya ng palapit, lalo akong natatakot. May araw na naisip kong baka nadadala lang ako sa sitwasyon. Hindi ba nakasal kami dahil lang sa obligasyon? Natatakot akong baka ako lang ang nakakaramdam ng ganito, na baka kay Anton wala lang lahat. Kaya sinubukan kong bumalik sa dating ako. Naglagay ulit ako ng distansya. Kumbaga umatras ako. Minsan kunwari, busy ako sa trabaho para lang makaiwas sa kanya. Pero kahit anong paglayo ko, ang hirap. Kasi kahit nasa labas ako, hinahanap ko siya. Yung mga simpleng tanong kung kumain na ba ako o kung ano ang ginawa ko maghapon, lahat yon namimiss ko na. Isang beses, late na akong nakauwi dahil dumaan ako kina mama. Pagdating ko, nakaupo siya sa sala, tahimik na naghihintay sa akin. Ang lamig ng gabing yon, pero parang mas nanlamig ako sa loob ko nang makita ko siyang nag-aalala. Doon ko na-realize na kahit anong tago ko, malalim na pala talaga ang nararamdaman ko. Dumating ang araw na kailangan niyang pumili. Yung job offer sa Singapore na pangarap niya o magstay na lang siya sa kumpanya ng pamilya. Malaki ang sahod sa Singapore at maganda ang opportunity. Pero magkakalayo kami kung tatanggapin niya iyon. Hindi siya kaagad nagdesisyon. Sinabi niyang kailangan daw niyang mag-isip. Natakot ako. Paano kung mas piliin niya ang career kaysa sa amin? Sino nga ba naman ako para pigilan siya? Gusto kong maging mature. Hindi ako dapat selfish. Kaya lang sa bawat araw na nakikita kong nag-eempake siya ng mga gamit para maghanda kung sakaling aalis siya, parang may dumadagan sa dibdib ko. Pilit kong ipinapakita na okay lang ako pero sa loob, durog na durog ako. Noong huling gabi, bago niya ibigay ang desisyon, hindi ko na kinaya. Tahimik lang akong umupo sa tabi niya habang nag-aayos siya ng mga papeles. Imbes na magsalita ako, niyakap ko lang siya ng mahigpit. Doon niya siguro naintindihan na hindi ko na siya kayang pakawalan. Pagkatapos ng gabing iyon, sinabi ni Anton na hindi niya tatanggapin ang alok.
Hindi ko napigilan ang luha ko. Akala ko ako lang ang nag-iisip na mahalaga na kami sa isa't isa, pero mali ako. Mas nauna pala siyang pumili. Ako ang pinili niya. Iba ang pakiramdam ng pinili ka ng taong mahalaga sa'yo. Hindi ko maipaliwanag pero ang gaan-gaan ng loob ko. Hindi niya kailangang sabihin ng direkta pero alam kong mahalaga ako sa kanya. Sa mga sumunod na araw, mas naging natural ang lahat. Hindi na pilit. Unti-unti naging mas open ako sa kanya. Tuwing may problema ako sa trabaho, kinukwento ko na sa kanya. Siya naman mas nagiging sweet nang hindi niya namamalayan. Yung mga simpleng pagdadala niya ng kape sa mesa ko at kapag nahihirapan ako, nandyan lang siya sa tabi ko. And then finally, natuloy na ang honeymoon namin. At grabe, worth the wait. Sobrang swerte ko pala sa asawa ko. Yung pagiging O C niya at pulido applicable pala sa lahat. Eh di ang ligaya ko. Hindi ko inakala na ang isang kasal na nag-umpisa lang sa obligasyon, hahantong sa isang bagay na ganito kaganda. Sa bawat araw na magkasama kami, mas nakikilala ko si Anton at mas lumalalim ang nararamdaman ko. Hindi ito yung tipong pagmamahal na bigla-bigla lang. Mabagal siyang dumating. Unti-unti, pero totoo. Na-develop talaga ako ng todo. May isang gabi na nagyaya siyang maglakad-lakad lang sa park. Walang espesyal na okasyon pero habang naglalakad kami, bigla siyang tumigil at humarap sa akin. Hinawakan niya ang kamay ko tapos sabi niya, kung gusto ko raw mag-renew ng vows kahit simple ceremony lang. Sobra akong na-touch dahil napaka-practical nitong asawa ko. Hindi siya ang tipong magsasayang ng oras kung hindi mahalaga sa kanya. Doon ko na-realize na mahalaga sa kanyang ulitin namin ang vows. Pero this time, yung totoo na sa amin. Nagpakasal kami ulit at isa lang ang witness. Gusto lang talaga naming mag-renew ng vows. Walang drama at walang malaking sorpresa. Pero para sa akin yon na ang pinakamagandang alok na natanggap ko. Sa ilalim ng mga bituin, muling nagsimula ang relasyon namin. Totoo na at hindi pinilit. At doon ko natutunan na minsan kahit hindi mo inakala, darating ang tamang tao sa maling pagkakataon. At sa huli magiging tama rin ang lahat.